Ito munang isa, yung 733 ata to, nakabalot pa, kalasin natin yung balot. Ang problema nito mga boss, sabi ng may-ari ay lumalakas, humihina yung sounds. Napag-usapan na namin na palitan ng potentiometer kasi isa din yan sa main problem ng mga ganitong amplifier. Para nasa good condition kasi iuwi ito ng probinsya. Nga pala, kababayan ko yung may-ari nito, kapwa ko Masbateño. At pati yung mismong bayan, <laughs> magkaibang barangay nga lang. <clears throat> Ngayon, ibabalik to doon. So kakalasin na natin para matingnan na natin kung anong sitwasyon sa loob. Mga boss, so dito, nabuksan na natin yung loob, hindi ko na tinesting. Maganda pa naman yung condition, kaya lang sobrang dumi na talaga, hindi lang halata. Pero pag ginanon mo, ayan o, makikita nyo yung kulay ng ano. Ayan, tingnan nyo dito. So kailangan natin malinisan to. So gagawin natin dito ay kalasin na lang itong board, tapos lahat dito. So ito napalitan na rin pala dito sa may tone. Kaya lang nagloko din uli o nasira din uli. Nakita ko nga doon sa ano, may warranty o may sticker kung saan na-repair. So hindi yan napalitan. Papalitan na rin natin yan. Kakalasin natin lahat yan mga boss. O tika lang, yun muna ang gagawin natin dito. O mga boss, ayan. Pati switch, potentiometer, ito na yung ano, mga pinagpalitan. Ang susunod natin na gagawin ay ilalagay na natin sa kaha. Lilinisan muna natin yung kaha kasi malikabok. Tapos i-assemble na, ibabalik na natin tong mga grounding niya. Yun muna ang gagawin natin dito. Tapos yung main board pala, lilinisan ko pa yon. Inuna ko lang to para may ikasa na agad para hindi na ganong makalat. Tapos na tayo doon sa main board. Ayan, o sa mga tone at saka sa mic. Tinabi ko muna, dito muna tayo sa main board. Lilinisan natin to. Ang isa kong napansin dito ay ayan. Kitang kita na yung problema niya yan. Palitan na talaga yan. Kumalas na oh. Ayan oh, kumalas na oh. Tapos may napansin pa ako ditong may kalawang. Ayan. Isa-isay na lang siguro yan para maayos. Kakalasin natin tong relay para malinis. Tapos yung board naman niya, may mga itim-itim na dito. Para malinis na rin yan. Tapos resolder. Tayo dito mga boss sa ginagawa ko na no. Yung board, ayun na. Nalinis ko na yan. Ayan, malinis na oh. Mapapansin nyo. Dito tayo kasi ang ginawa ko sa mga pihitan, madumi yan. Kinalas ko isa-isa, nilinis ko. Ayan oh. May toothbrush tayo panlinis. Ayan, pinaliguan ko din. Tapos, binabalik ko na isa-isa ngayon. Nakagitna lang lahat yan, nakagitna, maliban sa mga volume. So, yan yung pinagkakaabalahan natin. So, hindi na natin i-video yung paglagay dyan para maiksi lang yung video natin.
<clears throat> Pagbigyan ko lang yung ano mga boss. Pagbigyan ko lang yung mga nagre-request ng short video o maiksing video lang. Ngayon, pag hindi maganda ang views, balik tayo. <laughs> Balik tayo sa mahabang video. Oh. So, napagbigyan ko lang kayo mga boss ha. Huwag na magtampo.
Kakaiba sa Japan. Parang ang dami-daming innovations doon. At isa na rin
So, ayos na tong Sakura 733. Ayan. Mga boss, bago na rin yung mga pitan.
Japan. Dahil alam mo ba, na hindi agad binibigyan
Naka-FM tayo ngayon kaya puro salita yung maririnig nyo para iwas copyright.
exams yung mga students doon kapag nasa lower grade pa lamang.
Ayan.
Halimbawa, kasi parang
So, okay na to mga boss. Yung mic na lang.
mga grade 1, ganyan.
Testing ko na lang yung mic tapos sound check na lang. Then, pag okay na, tatakpan ko na to. Okay na tong ginawa natin mga boss. Malinis na rin kung mapapansin nyo, maganda na yung board. Makintab na. Yan, parang bago na lang din uli. Bagong linis na yan, wala na yung alikabok. Potentiometer, bago na rin. Ayan. So hanggang dito na lang yung vlog natin at yung speaker, hindi ko alam kung itutuloy ng may-ari o hindi. Pag-uusapan pa namin yan.